Dapat ang balita para sa tao, pero kadalasan hindi nila alam ang mga kwento sa likod nito. Kaya tayo merong mga mobile journalist o mojo. Pag-uusapan natin yan dito sa Mukha ng Balita. Preno muna sa mga aktibidad si Pangulong Bongbong Marcos hanggang bukas. Nagkaroon kasi siya ng flu-like symptoms matapos ang sunod-sunod niyang engagement. Kilabot ng N A I A na mga surot sa upuan. Pwede rin daw mamungad kahit sa mga gamit nyo sa bahay. Pero don't worry, sabi ng D O S T, kaya raw kasi ang solusyonan ng mga makabagong teknolohiya. At dinarayong Wawa Dam sa Rizal, may naninirahan daw na diwata. Gaano nga ba ito katotoo o sadyang kwentong bayan lang? May sakit si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ayon sa Presidential Communications Office. Nagkataon sa palasyo at maging sa abroad. Pag-usapan natin yan. Mga paps, nasurot na ba kayo? Pwes may sagot na ang D O S T dyan na siguradong makakatulong din sa naging problema ng N A I A kamakailan lang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Usap-usapan nitong mga nakalipas na linggo ang pamemeste ng surot sa Ninoy Aquino International Airport. Literal kasing nakaranas ng excess baggage ang mga pasahero. Nakita yan sa mga bakal na upuan at wooden furnitures ng paliparan. Pero ang mga ganyang problema, laging may solusyon. Hay, surot! Salot sa bahay, salot sa mga resto, Pati ba naman sa airport? Pero di lang surot ang bigla na lang sumusulpot. Kaya meron nang naimbento ang D O S T Forest Products Research and Development Institute laban sa mga salot na to.
Doon meron pong ino-offer na teknolohiya ang aming opisina, yun po yung tinatawag na heat treatment. Kasi isa po ito sa mga non-chemical method na po pwedeng gawin in case na magkaroon ng problema sa surot yung ating mga furniture.
Heat treatment ang tawag dahil pinapatay ang surot sa materyales sa pamamagitan ng init. Bukod dyan, meron ding chemical method para sa mga bagong putol na kahoy na gagawing furniture. May kiln drying na binababaan ang moisture content ng materyales para di pamugaran ng peste. Thermal modification para baguhin ang chemical components ng materyales upang di maka-attract ng surot. O di kaya ang integrated pest management kung saan pagsasamahin ang chemical at non-chemical method para mapatagal palalo ang quality ng furniture. Pero tulad nga ng nakita natin sa nag-viral na video sa N A I A, hindi lang sa mga kahoy na memeste ang surot.
Uh, yung nangyari po sa N A I A ay maaaring isolated case lang.
Mm-hmm.
And uh, nadala po iyon maaari sa mga bagahe o sa mga tao na nagbabiyahe. And uh, dahil nga po ang patterns o yung design po ng rattan furniture natin ay woven o nilala in nature, so nagiging conducive po iyon na maging tirahan po ng mga surot.
Kung marami kang gamit sa bahay, panahon na para i-check ang mga yan. Ilan sa senyales ng sinusurot na gamit ay una, kung may umaatake na sa balat mo kapag ginagamit mo ang furniture. Ikalawa, para sa mga kutson naman, kapag may stain o mantsa na kulay brown o black, pwedeng surot na yan. Ikatlong senyales, mas matindi naman ang infestation kapag napansing mabaho na ang amoy ng gamit. Kaya ang pinaka-the best na pwedeng gawin para maiwasan yan, simple lang, regular na paglilinis. Pero kung gusto mong mas mapadali pa ang pagkitil sa mga peste na ito, makipag-ugnayan sa opisina ng D O S T F P R D I kung gusto mag-avail ng kanilang products and services kontra surot. Lahat ng peste sa buhay natin may paraan para alisin. Kaya wag nang palalain pa ang problema. Humanap na agad ng solusyon laban dito. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Para mas mapag-usapan pa ang mga sagot sa surot na yan, kasama natin ngayon sa studio si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, ikaw ba'y nakagat na ng surot? <laughs>
Yes, Pops J. Actually, nakagat na rin ako ng surot.
Oo. Mm-mm.
Mm-hmm.
Talaga, eh, anong experience?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah.
Di ba kapag nakakagat kasi ng mga ganyang klaseng insekto, talagang ano eh, namumula sa balat mo, tapos minsan makate, o kaya kapag mas malala, ang uh, nagdudugo yung ano mo, kina- pagkakagat sa'yo ng surot.
Mm. Okay. Mm-hmm. May pwede ka bang ipahid dyan? Halimbawa, nakagat ka nga ng surot.
Mm-hmm. Yung mga intervention or yung kumbaga uh, Gamot para dun sa surot, ah, hindi wala tayong ideya dun eh.
May, oo. Oo. Mm-mm.
Kasi ah, syempre mga professional yung mga nagbibigay ng ano dyan, ng payo.
Oo. Oo. Oo.
Pops J.
Pero ito bang tinatawag na heat treatment para sa surot, ito ba eh safe gamitin at ligtas ba yung mga furnitures mo na halimbawa ay kahoy?
Mhm.
Oh.
Yes, Pops J, kasi itong heat treatment, isa lang ito doon sa mga ah, ginawa na solutions ng D O S T nga para labanan yung mga ah, namemeste sa mga furnitures natin. Kabilang na nga yung surot. And itong heat treatment na to, isa to sa mga invention eh, ng D O S T, particularly yung ah, agency nila na Forest Products Research and Development Institute.
Mm-mm.
At ah, bu- bukod nga doon sa heat treatment, marami pa silang mga technology na ini-introduce sa atin para talaga masugpo yung mga ganong klaseng peste or yung pest infestation.
Yung solusyon sa surot, eh matagal na bang pinag-aaralan yan? Matagal nang dinedevelop itong heat treatment na ito o nangyari lamang dahil uh, naging ano, naging usap-usapan sa balita?
Mm-hmm. Matagal na, Pops J, yung mga ganitong uh, technology na ini-introduce sa atin ng uh, D O S T.
Oo.
Nagkataon lang na muli itong uh, kumbaga uh, umusbong sa publiko dahil nga yung issue nung pagkakaroon ng surot sa N A I A.
Mm-mm.
Kaya uh, muling uh, nag, sinabi ng D O S T na meron silang mga solutions para malabanan nga yung mga ganitong klase ng pamemeste sa ating mga kagamitan.
And isang tanong siguro, eh, ma-avail ba ng publiko itong uh, sagot sa surot na yan o hindi pa?
Mm. Actually, Pops J, maa-avail na itong uh, mga technologies na meron ang D O S T. Maaari lang tayong lumapit sa kanila, at particularly dun nga sa agency nila na Forest Products Research and Development Institute. At kung uh, may concern kayo para dun sa mga gamit ninyo sa loob ng bahay, kasi hindi lang siya ano eh, hindi lang siya para sa mga facilities ng government, pwede rin dun sa mga household na kagamitan natin ay pwede natin uh, gamitin yung mga uh, products and services ng D O S T para masugpo at uh, mawala yung agam-agam at pangamba natin na baka yung mga gamit natin eh sinusurot na.
Francis, may mga nangyari na bang coordination ng D O S T dito sa N A I A, no, para masolusyonan, no, yung uh, uh, pagkakaroon ng surot dyan sa ating mga airport?
Yes, actually, Pops J, nung panahon nga o yung mismong araw na uh, nag-announce ang N A I A na uh, susolusyonan nila ito, ay isa ang D O S T sa nagbahagi rin ng mga impormasyon na kung ano yung mga dapat gawin para maiwasan yung klase ng surot o yung mga peste na pwedeng uh, magkaroon nga sa mga furnitures natin or mga kagamitan. Kasi hindi lang to ano eh, hindi lang siya sa mga kahoy or wooden products makikita eh.
Ah, okay, okay.
Meron din daw yan sa bakal o kahit sa mga concrete o yung mga kagamitan na gawa sa concrete, pwede din daw magsiksikan dun yung mga surot.
Oo. Yung mga tela, leather, yan, uh, pinamamahayan ng surot din.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, mm, yes, Pops J. Tas sa bahay naman, halimbawa, yung mga kama, upuan, sofa.
Oo. Oo. Alright. Maraming salamat sa ulat na yan, Francis Orcio.
Mm-hmm.
Sa aming pagbabalik, Wawa Dam sa Montalban, Rizal, binabantayan daw ng diwatang nangunguha ng tao.
Abangan ang balitang yan sa pagbabalik ng Mukha ng Balita. Nakakaakit ang ganda ng tanawin sa Wawa Dam sa Rizal, kaya hindi lang turista ang masaya, kundi maging mga residenteng sa turismo kumikita. Pero ingat daw dahil kahit maganda ang lugar, may diwata naman daw na nangunguha ng tao. Para bigyan ng mukha ang balita, magbabalita si Mobile Journal Ivan Tarinque.
Sa tindi ng init ngayong panahon, masarap magtambisaw. Pero sa Montalban, Rizal, may isang pasyalang dinadayo dahil binabantayan daw ito ng isang diwata. Magandang lugar, malamig ang simoy ng hangin at presko ang tubig. Talaga namang ang sarap puntahan itong Wawa Dam dito sa Montalban, Rizal. Pero dinadayo pa ito ng mga turista dahil ang chika. May diwata raw dito na kumukuha ng tao. Itong linggo nga lang daw, may dalawang muntik ng malunod dito. Buti na lang, agad silang nasagip.
Kapag umapak ka sa tubig na yan, na may putik, para kang hinihila dahil babaon ng babaon yung paa mo doon.
Kwento naman ng mga residente, ang sinasabing diwata ay kwentong bayan lang. Karamihan raw kasi ng mga nalulunod dito, dayo lang at hindi kabisado ang lupa.
Ay, approximately, sir, ano po yan, nasa twenty feet po yung pinaka-deepest part niyan.
May namamatay na talaga kasi, kaya ganyan yan.
Paalala naman ng mga rescuer, huwag masyadong magyabang kahit marunong lumangoy at sundin na lang ang mga babala sa dam. Para naman sa mga gusto mag-party-party sa Wawa Dam, ito ang paalala ng mga rescuer kung gusto ninyong mag-swimming.
Pinagpipilitan namin na talagang hindi dapat pag nakainom. Talagang yun ang number one causes of death talaga dito is yung nakainom.
Sa ating magagala ngayong summer, lagi tayong mag-iingat para ang bakasyon mong inaasam-asam, masaya mong matutupad. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang kwentong ito sa Wawa Dam kasama si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, eh nasilayan mo ba yung diwata sa Wawa?
<laughs> Pops J, yun nga.
Diwata sa Wawa, ha?
Di ba? Ah, maganda, maganda. Pero Pops J, nung nandun tayo kanina, parang wala naman ako nakita.
<laughs> Mm-mm.
Pero the, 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 the place itself is very enchanting kasi.
Mm-hmm.
Napakaganda ng lugar, maganda yung bato. Yung bato is talaga makikita mo sobrang puti. Parang nat, nat, napakagandang puntahan.
Natural wonder. Oh, talaga.
And yung hangin, preskong-presko. So, hindi siya nakakapagtaka bakit uh, dinadayo ito ng mga turista, kahit nga ng lokal eh.
Mm-mm.
Pinupuntahan ng lokal, turista, dahil nga sa ganda ng lugar, Pops.
Eh, saan naman nagsimula yung mga kwento-kwento tungkol sa may diwata raw dyan sa Wawa?
Pops J, kasi matagal na daw yung kwentong to, no? Unang-una pa dahil nga siguro panakot sa mga bata na baka pag lumapit dun sa tubig, eh mapahamak pa. Pero isa pang ang kwento dyan is yung diwata daw, eh ang target talaga is yung mga panganay.
Mm-hmm.
No? May kwento pang ganun.
Ganon ka detalyado, ha?
Ganon that maraming, marami pang storya, marami pang uh, conspiracy theory dito, no?
Panganay, oh. Oo. Mm-mm.
May mga, yun nga, sabi ng diwata ay gusto panganay yung kinukuha. So, ayun, Pops J.
Oo. And uh, yung mga tao doon, eh, naniniwala naman ba? Kasi maraming dumadalaw dyan sa Wawa.
Pops J, halo-halo. Yung mga, kanina may mga nakausap tayo na ilang taon ng residente na sabi nila gawa-gawa lang daw talaga or kwentong bayan lang daw talaga. Meron naman tayong mga nakausap, sabi nila eh, ayaw lang nila maging open. <laughs> Ayaw nila maging open kasi nga baka matakot yung mga tao at hindi napuntahan ng mga turista.
Oo. So maituturing na parang legend lang. Kwento-kwento ito ng matatanda ba? Ganun ba ang sinasabi mo? Ganun. Sa pagtatanong mo, ang pinagmulan ay yung mga matatanda doon sa lugar.
Pops J, yun nga eh, parang naging kwento-kwento nga lang siya kasi nga in- in-explain sa atin, no, yung lupa ay pagdating daw sa ilalim ay hindi pantay-pantay.
Mm-mm.
Tapos may kwento pa nga na pag lumubog ka raw, may, may, may ten feet, may twelve feet, may twenty feet, biglaan.
Oo.
Hindi daw siya gradual yung, uh, yung paglubog.
Oo.
So pag tumapak ka doon, tapos biglang napunta ka sa pinakamalalim, magugulat ka.
Mm-mm.
No? Tapos meron pa nga kwento yung hinihila daw, yung paa.
Mm-mm.
No? So ang, ang explanation naman daw doon eh yung, yung soil eh sobrang malambot, no? Parang pag inapakan mo daw talaga, ilulubog ka daw talaga.
Ilulubog ka.
Mm-mm. So parang feeling mo daw may humihila sa'yo, pababa.
Oo. Oo. And uh, syempre, yan ang paniniwala ng ilan, ano, na may diwata. Pero uh, may mga, uh, sa pagtatanong mo, no, sa pag-iimbestiga natin, meron ba tayong uh, nalaman na kinuha na talaga o nasawi dito sa Wawa Dam?
Pops J, maraming nasawi.
Oo.
Kasamaang palad, mara- maraming nalunod.
Nalunod. Oo.
Ah, kaya nga marami ng mga lifeguard na nagbabantay doon. Pero sabi nga nila, huwag ka masyadong uh, kumpiyansa doon sa kakayahan mo.
Mm-mm.
Pero in terms naman doon sa kinuha raw, ay parang naging kwentong bayan na lang talaga siya.
Mm-mm. Itong pinaliliguan, itong bahagi ng Wawa, uh, gaano kahirap marating ito at paano ba makapunta dyan?
Mm. Pops J, sa, from Metro Manila, no, it's around one hour lang.
Mm-hmm.
Kasi, pero medyo may parang trek. Kasi, pero yung trek mo is parang ten minutes, lakad lang naman talaga siya.
Mm-mm.
Hindi kasi siya kayang daanin ng motor or ng sasakyan. Pagdating mo sa parang point doon, may entrance na sobrang liit and dadaan ka talaga sa ilalim ng bundok.
Mm-hmm.
No? Para napaka maliit yung daanan pero kasya naman yung tao. Pwedeng magsalubungan and parang five to, five to ten minutes walk, pagpasok mo doon, andun na kagad yung dam, yun na kagad yung bubungad sa'yo.
Pwede ka nang maligo doon, doon sa, uh, doon sa lake, no? Mm-hmm. Yung pinapaliguan ng mga mm-hmm. turista. Pero may mga negosyo ba na nakikinabang talaga? Maliliit na, ano, na tindahan siguro, or pwede ka bang mag-picnic dyan? Pwede kayong magsama-sama ng pamilya mo dyan?
Mm, perfect na perfect siya actually, Pops J.
Oo.
Sobrang ngayong summer, no?
Oo.
May mga kubo, may mga cottages na pwedeng puntahan or i-rent, no?
Mm.
Doon sa tabi naman nun, may maraming tindahan, may mga nagluluto ng ulam, no?
Mm.
So, pag nagutom ka, hindi ka magugutom talaga kasi andyan na.
Oo.
Then, meron din mga, may, may nagtutour na bangka, no?
Oo.
Ang tour guide, mm-hmm.
Parang tour guide, nag-o-offer ng, uh, ng tour dun sa lugar.
Tour sa lugar.
Oo.
Pero uh, ang tanong ko kanina is parang, ay, ito, ito. Ayan. So parang ang ganon is parang thirty pesos per head.
Mm. Okay.
So thirty pesos katao siya. And yung isang bangka is kaya ng thirteen na katao. So more or less, yun yung uh, isa pang maganda dito is, yun nga, nabibigyan nila ng tour yung uh, nature na to.
And uh, syempre, malapit na ang mahal na araw, no? Uh, maraming nagpaplano na pumunta dito. Uh, anong gastos naman halimbawa pag pumunta ka dyan, eh, hindi ka naman siguro maglalabas ng malaking halaga, no?
Mm-hmm. Pops J, kaya nga ito ay isang dinadayo talaga, no? Eh, kasi uh, mura na, malapit pa sa Metro Manila, no?
Oo, oo. Mm.
So around dito yung parang ang babiyasin mo na talaga is yung pantranspo mo, no?
Mm.
Kasi medyo medyo liblib nga siya kung tutuusin. So pwede ka pwede ka naman maggumamit ng public transportation, no? Pero it will take you around One and a half hours pag nag-public transportation ka.
Mm.
And pag kumuha ka naman ng private na sasakyan, eh, baka mas mapamahal ka lalo.
Mm. Oo.
No? Pero yung in terms of food is sobrang mura, parang lutong bahay.
And lastly, may mga naka-standby ba na mga rescuer o mga medic man lamang pagka nagpunta ka dyan?
So, Pops J, doon, no, nakita natin may around seven na naka-standby kagad.
Oo.
No? Tapos chinek na rin namin yung gamit. Andun naman, kompleto naman. Meron din sila nung uh, uh, first aid kit. Yun kasi pinaka-importante dito. Eh. Kung may, ma may, may aksidente, eh, ang una nila kailangan is mabigyan ito ng first kit, first aid.
Oo.
Then, yun. Meron naman, kompleto naman, and ayun nga, luckily, marami sila. Pito. So, ready silang tumakbo kaagad. And yun nga, sabi nga nila is, mas okay na yung prevention kaysa dun sa sasagipin mo na talaga.
Mm-hmm. Ingat lang dun sa diwata. Okay.
Ayun lang.
Maraming salamat, <laughs> Mojo Ivan Tarinque. Walang bibitiw, babalik pa ang mukha ng balita. May sakit si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ayon sa Presidential Communications Office. Nagkataong katatapos lang yan ng sunod-sunod niyang aktibidad sa palasyo at maging sa abroad. Pag-usapan natin yan at makakasama natin dito sa studio si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, ikwento mo, <laughs> ikwento mo nga, ano ba yung sakit ni B B M?
Pops J, nako, nakakaranas daw ng flu-like symptoms sina Pangulong Bongbong Marcos tsaka si First Lady Liza Araneta Marcos.
Oo. Mm-mm.
Ang sabi ng P C O kagabi, um, continuous naman daw yung pagtitake nila ng uh, medicine at saka ng fluids para mawala yung mga simptomas nila, no? Pero in-advise kasi ng kanilang uh, attending physician na magpahinga muna ang Pangulo at saka si First Lady.
Mm-mm.
Dahil nga daw yan sa sunod-sunod, Pops J, na mga aktibidad ng Pangulo nitong nagdaang mga araw. Kung maaalala, Pops J, netong Marso pa lang, tatlo na.
Sunod-sunod eh. Oo, oo, oo.
Tatlo na yung foreign trip ng Pangulo, no? Yung una, yung kanyang pagpunta sa Melbourne, Australia, sinundan nung tuhog na foreign trip sa uh, Germany at saka sa Czech Republic.
Mm-mm. Mm-mm.
So halos kakabalik lang ng Pangulo nitong linggo.
Oo. And uh, nilinaw ba uh, yung uh, klase ng flu na tumama dito kay ano kay B B M?
Sa ngayon, iniintay natin, Pops J, na maglabas nga ng uh, health bulletin ang palasyo, no?
Mm-mm.
Ang nakarating lang sa amin is yung flu-like symptoms at saka stable naman daw yung mga yung vitals ng Pangulo at ni F L.
Oo, oo. Okay. Hindi malubha, no?
Hindi malubha.
Yun yung sinasabi. Pero hindi ba nahirapan yung palasyo na ipaliwanag sa inyo? Eh, kayo nagko-cover kay uh, B B M, no? Kay Pangulong B B M. Hindi ba nahirapan kung uh, anong klaseng uh, flu? Kasi minsan, pag may sakit ang Pangulo, talagang iba na yan, ah, di ba? Oo.
Mm-mm, mm-mm.
Paano ipinaliwanag sa inyo?
Actually, kahapon, supposedly, merong event ang Pangulo na hindi natuloy. Yung unang abiso sa amin, meron daw urgent matter. So, syempre, kapag ka, di ba, kapag ganyan, ang tanong mo na agad, ano po itong urgent matter na to?
Urgent matter. Walang kinalaman sa kalusugan. Oo, pa, wala. Oo. Mm.
Hindi kaagad tayo nasagot ng palasyo tungkol sa sinabi nila na yon. Pero nung gabi, inilabas nga yung statement na apparently, may sakit pala at nakakaranas nga ng flu-like symptoms ang Pangulo.
Mm-mm. Oo. And uh, of course, from day one, eh, kino-cover mo na si B B M, no? Ano ba ang pangangatawan ni B B M? Eh, ito ba eh, talagang uh, matibay sa sakit? Uh, bihirang dapuan ng sakit o talagang uh, nag- maingat?
Actually, sa ilang uh, taon na rin naman ng Pangulo, no?
Mm.
Ilang beses na nating, ilang beses na nagkasakit nang nakaupo sa pwesto.
Mm. Na-COVID pa ang Pangulo. Oh.
Nitong December lang, kung maaalala natin nga, uh, huling tinamaan ng COVID ang Pangulo.
Mm.
Pero kahit na ganun, Pops J, um, walang ibang in charge kundi siya pa rin. Nagkakaroon ng mga ano, through teleconference, mga virtual meetings, kahit na may sakit ang Pangulo.
Mm.
Pero lately, no, napansin natin, nung nandun siya sa Germany at saka sa Czech Republic, uh, parang madaming beses na inuubo at saka sinisipon siya sa mga speech, tuwing speech.
Ah, okay, okay.
So I think, and we are, we are assuming na dahil ito sa malamig na klima nga doon. Nung pagbalik ng Pangulo, nung hanggang Tuesday na lang yung naging event niya, which was yung uh, visit courtesy call ni U S Secretary of State uh, Antony Blinken at saka yung pag-attend niya sa World Economic Forum.
Mm. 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 Nitong nakaraang araw, nagharap sila, uh, P B B M at U S Defense Secretary Antony Blinken. Gaano kahigpit sa palasyo kapag may foreign officials na bumibisita? Kabisado mo yan. <laughs> Oh, pa, gaano kahirap?
Oo.
Oh.
Alam mong may bisita kasi minsan yung gate, yung gate six kung saan kadalasan pumapasok yung mga foreign officials, may mobile, may police mobile.
Oo. Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi kapag sa karaniwang araw, halos tahimik naman doon eh. Usual, yung P S G lang yung nakabantay.
Mm-mm.
Pero sobrang tight ng security talaga, iba yung atmosphere kapag ka merong mga ibang opisyal na nasa palasyo. Sa gate pa lang usually, Pops J, kasi sa Malacanang bago ka makapasok, kailangan ng gate pass.
Oo. Oo.
Kailangan ng car pass, kailangan ng sticker. So doon pa lang sa pag-check ng uh, mga sasakyang pumapasok, mahigpit na.
Correct. Iba na yung protocol. Oo.
Oo, talagang mahaba, mahaba yung pila dyan.
Mm-mm.
And uh, maraming Paligid ng mga police mobile kapag ka may mga foreign ano, ah, visitors tayo.
Mm-mm.
At hindi lang naman si Secretary Blinken yan, ano, maraming beses na na may mga prime minister na nagpupunta sa palasyo.
Mm. Correct. Oo. Mainit na balita nga yung uh, A B C clip ng behind the scenes uh, interview kay P B B M.
Hmm.
Ano ang reaksyon dito ng ilang opisyal ng pamahalaan?
Sa mga hindi nakakaalam, Pops J, no, yung A B C clip, ibinahagi nung, ah, reporter yung naging situation or yung behind the scene kung ano yung nangyari nung ini-interview niya yung Pangulo.
Mm. Correct.
Nung natanong kasi tungkol sa korupsyon, ang, ah, sabi ni Sarah Ferguson, yung reporter, um, parang in a way medyo na-intimidate or tinatry daw na kausapin ng, ah, team ng Pangulo yung kanilang producer.
Mm. Mm.
Tinanong natin yan sa palasyo, na itanong natin kung totoo bang sinubukang harangin, pero sa ngayon hindi pa tayo nakakatanggap ng, ah, sagot mula sa Malacanang tungkol nga doon sa inilabas na clip or interview ng A B C.
Ibig sabihin, nakalusot at na, nabulaga, no? Nabulaga ang palasyo. Ganun ba ang sinasabi mo?
Karaniwan kasi sa, ah, mga interviews ngayon, ibinibigay yung set of que-, questions sa Pangulo. Sa mga ambush interview, talagang may advanced questions.
Oo. Parang advanced uh, questionnaire. Ano ba yung mga itatanong? Oo.
Kahit sa mga kapihan sa media tuwing may foreign trip, may press con, or kahit sa mga ambush interview ibinibigay.
Oo. Oo.
Hindi natin alam ano yung protocol kapag ka sa international media, kung paano yung setup nila with the pre- baka we're assuming na mas maluwag.
Oo. Oo. Mas maluwag. Oo. <laughs> Oo. Hanggang bukas, kanselado ang aktibidad ni P B B M. At uh, ano ang ganap sa palasyo kapag may sakit ang Pangulo? Sino ang uh, nangangasiwa? At may balita kung meron ding uh, ibang gabinete na nagkasakit? May mga nahawa ba? O ganun din ang karamdaman?
Sa ngayon, wala pang balita or naglalabas ng statement na ibang gabinete na nagkaroon ng sakit or nakakaranas ng flu-like symptoms. Though, ah, meron ngang L E D A C meeting nung nakaraan kung kailan, kung saan nakasama ng Pangulo yung mga miyembro ng gabinete, i-, ibang mga senador.
Oo. Mm-mm.
So, ah, hintayin natin ano, kung merong mga maglalabas ng abiso. Kapag ka wala ang Pangulo, Pops J, nako, alam mo yan, nag-field ka.
Oo.
Ah, medyo maluwag, ano, naghihintay lang tayo ng mga statement, nag ano, health bulletin, yan yung iniintay natin lalo sa ganitong pagkakataon.
Antay-antay.
Di rin nawawala yung mga side chikahan habang naghihintay, ganyan sa field.
Oo. Correct. Oo.
So, yun yung mga ano, medyo maluwag yung, ah, schedule natin.
Lastly, isang mabilis lang, no? Bilang Mojo na nagko-cover ng uh, Pangulo, no, sa palasyo, ito ba ang gamit? Itong nasa harap natin, ito ang ginagamit mo. Mukhang tatlong cellphone ang dala mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Ah, may tripod pa, oh. Mm.
Kadalasan yan yung ginagamit natin.
Mm.
Yung isa kasi dito, ginagamit natin sa pagsusulat ng script, pagtitake note ng mga sinasabi ng Pangulo, ng other officials.
Pagsusulat, oo. Mm. Mm.
Yung dalawa para po ito sa pagla-live report natin.
Okay.
So, kung alin yung mas may signal, kasi magkaibang network to, kaya dalawa.
Oo.
So, pag may signal to, dito tayo magzo-zoom. Kapag ito, dito naman. So, um, chinecheck din natin yung quality, of course, Pops J, kung alin yung mas magandang quality, yun din yung mas ginagamit ko for video.
Oo. Okay.
Kasi syempre, um, pangulo yung kino-cover mo, so mahirap naman kung puro blurred yung videos and mga photos.
Siyempre. Or baka, baka biglang maputol-putol yung ating coverage. Ano? Oo.
Yes, mahalaga rin na may memory, of course, para yung video buo nating nakukuha yung mga clips.
Buhay Mojo, maraming <laughs> salamat.
Buhay mo, Joe.
Julie Baiza. Samahan niyo ulit kami bukas ng mga mobile journalists sa pagbibigay ng mukha sa mga balita. Ako po si Jay Taruc, kami po ang one P H, teleserbisyo para sa Pilipino.